Uh, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming salamat sa ating uh, Special Assistant, Secretary Anton Lagdameo, uh, ang ating uh, Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, General Romeo Brawner, at ang pinakamahalaga na bisita ngayon natin, ang mga surviving families ng ating mga nasawi na nagseserbisyo sa uh, nagseserbisyo para sa kanilang bansa. At uh, sila ay pinusta hanggang sa buhay nila upang ipagtanggol ang pagka, ang, ang ating ating minamahal na bansa, ang ating mga ay pagtanggol ang ating minamahal na mga kababayan. Ay tamang-tama po ang, ang nangyari po rito dahil nung naghahanda pa, naghahanda po kami para dito sa uh, paggunita ng Araw ng Kagitingan, ay na, nasama po sa usapan at ika ko, eh dapat naman, eh, kung tayo ba ay uh, nagbibigay ng dangal sa ating mga nasawi na mga kasama, ay kailangan ay ang ating pangako sa kanila at uh, ay lagi natin sinasabi, kahit ano pang mangyari, ang inyong mga pamilya ay aalagaan natin, hindi po namin pababayaan. Kaya't nagtanong po ako at sinabi, sinabi, tinatanong ko sa kanila, ito ba ang mga benepisyo na ating ipinapangako sa mga nagseserbisyo para sa atin? Ito po, ito ba ay nabibigay ng tama? Ito ba ay nabibigay ng mabilis? Eh, medyo nalungkot ako dahil ang sagot, hindi pa. Hindi pa naibigay. Eh, sabi ko, bakit? Bakit naman hanggang ngayon na napakatagal na ay hindi pa nila naramdaman yung tulong ng ating pamahalaan? At ang pasasalamat ng isang, uh, isang, ang pasasalamat ng isang buong bansa sa kanilang serbisyo. Eh, ay, ika, sa, sabi nila sa akin, eh, masyado kasi mahaba ang proseso, mahaba ang uh, uh, masyado komplikado, mga documentary requirements at uh, kung ano-ano. Eh, kako, hindi siguro tama yan. Dahil bakit naman mahaharang ang ating ibinibigay na tulong sa mga pamilya ng mga nasawi? Bakit mahaharang? Dahil maraming masyadong hinihingi na dokumento, maraming masyadong proseso, ang uh, punot dulo ay nagiging matagal na, magiging masyadong matagal ang pagbigay ng mga benepisyo na ito. Kaya ang aming ginawa ay sabi ko, kami na, tayo na ang magbuo ng mga dokumento. Tayo na ang mag-ayos ng kanilang mga pangangailangan upang Maging mas makabuluhan ang ating uh, selebrasyon sa Araw ng Kagitingan upang mas, maging, mas, mas mabibigyan ng kahulugan ang ating ginagawa ngayong araw na ito. Dapat sa araw na ito, maibigay na natin. Kaya kayo, mga bene- beneficiaries ng ating mga programa para sa mga pamilya ng mga nasawing, nasawi sa habang sila'y nagsiservisyo sa bansa, ay ngayong araw na ito, may pa, mas masasabi ko, maibibigay na namin lahat ng inaantay ninyo na napakatagal. Hindi dapat naging ganito katagal. At dahil nga nakita ko uh, kung gaano kahirap, hindi, hindi pala madali. Ang dami pang kinakailangan kahit na wala na ang, uh, ang inyong mga asawa, ang inyong ama, ang inyong mga kapatid. Dahil kahit wala na, ay marami pang kailangan gawin upang matanggap ang benepisyo na galing sa pamahalaan. Ngayon, dahil dun, dahil sa nakita ko, ika ko sa kanila, ayusin na ninyo yan para magadi, madaling ang, madali ang proseso. Kung nakita naman, basta't maliwanag na maliwanag, na K I A ang isang tao at talagang kayo ang pamilya, eh bakit paano pang kailangan natin, uh, ano pang kailangan natin gawin? Kaya sisiplihan po natin para po lahat ng mga dapat tumanggap ng uh, tulong sa ating pamahalaan ay mabibigyan kaagad kapag sila ay namatayan, sila ay uh, naabutan ng malas at uh, napunta sa, sa ganyan ang serbisyo ng kanilang mahal sa buhay. Kaya yan po ang ating, uh, ang ating ginagawa po ngayon, ngayong araw. Uh, tinitiyak po natin na lahat po ng mga na, na lahat ng pamilya ng mga na, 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 na nawalan ng mahal sa buhay ay mabigyan ng kanilang benepisyo sa pinakamadaling panahon at sisimulan po natin ngayong araw. Maraming maraming salamat po. At uh, maraming uh, uh, sana ay maging makabuluhan at maging makahulugan ang ating pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan. Magandang, magandang umaga sa inyo lahat at maraming salamat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.